Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali na matahimik at maingat sa pagsasabi ng pabigla-bigla, dahil ayaw din ng nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, at maingat sa pagkilos at lalo sa mga ginagawa. Kung may nasabi sa nakausap, ay talagang gagawin, ayaw ng nasisira sa mga kinakausap, hindi makukuha sa suhulan ng mapanatiling may pinagkakakitaan, masipag sa trabaho dahil doon nakakakuha ng maayos na dapat na maiipon na pera. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color yellow, number 16, number 25 at number 10. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling mainis at pwedeng magalit kagad, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, may striktong ugali sa mga sinasabi, at sa mga dapat na gagawin sa mga trabaho, maingat sa pagsasalita para walang maging kagalit, maaruga sa magulang at handa laging makatulong sa kapatid at magulang kung may naiipon na pera, hangga't maaari ay ayaw kasama ang mga nagtatamad-tamaran. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color blue, number 21, number 18 at number 10. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mayroong ugaling matahimik sa paggawa ng trabaho, at hindi nagpapataan sa mga ginagawa, mas gusto ang magtrabaho na mag-isa para magkaroon ng mahabang pinagkakakitaan, maingat sa sinasabi sa mga kasama at ganoon din sa pamilya, para laging may maayos na relasyon, madisiplina sa pakikipag-usap, dahil ayaw nang napipintasan ng mga kausap, maaruga sa tahanan ng laging may good energy ng swerte ang pamilya.
May ugali ngayong araw na madaling magseselos, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color pink, number 17, number 24 at number 36. Cancer, ang Cancer ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat kung sa pagkita ng pera, ay hindi gagawa ng kalokohan, nang walang maging kaaway na tao, sa trabaho ay matyaga dahil doon nakakaipon ng pera para sa kabuhayan, matapat sa trabaho at maasahan sa mga gawain, maaruga sa pamilya para mabigyan laging maayos na advice para laging nasa ayos ang buhay pamilya, laging nasa isip ang pagtulong sa magulang at kapatid kung lalapit ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isipan sa gabi ang nais, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number 26, number 17 at number 30. Leo, ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa trabaho na matapat kaya hindi basta mapapakiusapan, ayaw ng pagkakamali, kung magsasalita ay mas pinag-aaralan ng walang masasaktan na ibang tao. Sa trabaho ay mapanuri, ayaw na mag-uumpisa ng pabigla-bigla. Madisiplina sa trabaho, gagawa ng matahimik, sa suhulan ay galit, ayaw ng mga ganoon perang usapan, masipag at masinop sa paghahanap buhay, may mapanuring isipan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan.
May katipiran sa paglalabas ng pera, malambing sa pag-ibig, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 16, number 24 at number 8.
Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan ang mga mata.
ay matalas kung nasa trabaho, at kung nasabi na ay gagawin, dahil hindi naman magbibigay ng salita na mapapahiya, naaayon ang sinasabi para lahat ay masaya ng walang problema. Sa trabaho ay matyaga dahil para hindi masingitan ng pwedeng problema, at hindi makukuha sa pakisamahan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng mga usapang kayabangan, mas gusto pa ang magtrabaho. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, pagtitipid muna bago paggasta. Mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 16 at number 5 at number 10. Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan sa trabaho ngayong araw ay matyaga. At ayaw ng mga usapang chismisan, hindi nagpapataan sa dapat na gagawin, at matapat sa napasukang hanap buhay, ayaw ng mga biruan pag oras na ng trabaho dahil nakakaabala ang ganoon, kaya ayaw ng usapang mahaba. May isang salita pag nasabi ay gagawin, laging may pangarap na maging masaya ang buhay pamilya, naninigurado sa mga ginagawa para hindi na mapasok sa problema. Sa tahanan ay masaya kapag nasa pamilya at gusto ay masasayang mga usapan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number 8, number 30 at number 24. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling masinop at matyaga, at kung gagawa ng isang bagay ay mag-iisip muna, ayaw ng nagmamadali. Para sa trabaho ng makagawa ng maayos na gawain, at pamumuhay ayaw nakikisuyo sa ibang tao, mas gugustuhin na siya ang gagawa, laging naninigurado sa mga gagawin, may masipag na ugali at masikap na nagbibigay ng good energy ng swerte sa buhay ang nasa isipan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan at laging nagtitiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 17, number 20 at number 5.
Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay masinop at gumagawa ng walang pagpapataan, dahil gusto ay maayos ang lahat na magagawa, inuuna ang trabaho kaysa makipagkwentuhan, ayaw ng mga usapang mahaba para makaiwas na mainis, may mahabang pasensya pero may katapangan na pag-uugali. Sa tahanan ang gusto ay masasarap na pagkain para sa magandang kalusugan ng pamilya. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number 28, number 21 at number 9.
Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa sinasabi at pagbibigay ng mga kaalaman, masinop sa hanap buhay, at kung sa suhulan lang pera ang usapan, ay lalayo na kagad para makaiwas na madamay. Sa trabaho ay may matapat na ugali para sa ikakaganda ng mga gawain, sa bahay ay masaya ang pakiramdam, sa masayang usapan ng pamumuhay at walang okrayang borwan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw.
Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color blue, number 5, number 18 at number 29. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung pera ang usapan ay ayaw ng may kalokohan kung kikita ng pera, at masasabing masungit na ugali, matahimik na araw ang gusto, madisiplina sa trabaho at laging una ang trabaho, para patuloy na magkaroon ng mahabang pagkakakitaan, at hindi kayang gumawa ng mga bagay na pwedeng mawala ng trabaho, dahil para sa pamilya, ang ginagawang katapatan at masipag para laging may aasahang sweldo, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color green, number 34, number 21 at number 29.
Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa trabaho ay may matapang na ugali, na mapanuri sa mga dapat na gagawin, at tunay na maaasahan sa mga trabaho na maingat, at laging inuuna ang pamilya sa mga kinikitang pera, kaya bawal ang utang ang nausapan lalayo na kagad. Inuuna ang mga gawain at ayaw niya ng mga usapan walang kaugnayan sa trabaho, masipag para mapaganda ang buhay ng mapasaya ang pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, at laging may tiwala sa minamahal, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number 11, number 32 at number 25.